Napakagandang katanungan at upang sagutin po ang tanong po ni Annie, nandito po si on the line, Attorney Pablo Agesta, isa sa mga paborito ko pong abogado dyan po sa MCGI Law Center. Attorney Pablo, nakita po ba ninyo yung ating palabas na pinapakita po sa inyo at sa lahat po ng nanonood po sa atin ang nangyari dito po sa kaso na to? Attorney Pablo, are you there already?
Good afternoon po. Good afternoon.
Okay. So attorney, ewan ko kung tama po ang pagkakaintindi ko po. Meron pong isang bahay na nakapangalan na po dun sa bata, dun sa anak. Pagkatapos, nung namatay po yung kanyang tatay, ay eto na yung nanay dumating at sinasabi ng nanay na ay sa kanya yung property. So nagtatanong ngayon itong bata, yung anak, nung namatay, kung kanino po ba talaga ang property, kung sa kanya po ba o doon po sa kanyang nanay. Attorney Pablo, ano po ang kasagutan natin?
Sinabi kanina ng bata na yung property minana ng tatay niya sa magulang nila. So, hindi yon community property ng hindi raw kasal yung tatay niya doon sa nanay niya. Ngayon, ang property minana raw ng tatay niya doon sa mga magulang ng tatay niya. Walang karapatan doon ang nanay niya dahil hindi sila kasal. Kasi yun na that was acquired through gratuitous means. So that cannot be considered as community property ng mag-asawa. Kahit na hindi mag-asawa, kahit hindi sila kasal, sana kung that was acquired, kung that was acquired sana during their, nung nagsasama sila, pwedeng magiging community property yun. Meron dapat siyang share doon.
Share.
Kaya lang, sinabi kanina ng bata na minana pala yun ng tatay niya doon sa mga magulang niya. So that was hindi yan part ng community property. Dahil hindi sila kasal, wala siyang karapatan magmana doon sa property ng namatay na tatay ng bata. Yun ay property lahat ng bata.
Okay.
Mamanahin niya ng bata sa tatay niya.
Okay, napakagandang katanungan at napakagandang kasagutan. So, sa pagkakaintindi ko po, tama po ba ang aking pagkakaintindi, Attorney Pablo Agesta, since hindi naman po yan community property, hindi naman binili nung babae at nung tatay ng bata, kung hindi ay minana mula pa dun sa magulang nung lalaki o nung tatay, then ang heir niya, ang kanyang tagapagmana ay ang kanyang anak at hindi ang babae na hindi naman kasal sa kanya.
Okey.
Dahil hindi naman nila ito pinagpondohan na dalawa. Hindi siya community property. Miss Annie, do you have any other question? Maganda tong kaso na to, ah.
Okey. Opo, tama ka doon, Attorney Dot, 'di ba po? Parang lumalabas na nga ngayon, Parang may hidwaan yung nanay at saka yung anak, di ba po? Di ba yung tanong nung ano, pupunta ka na ba dito, dito ka na ba titira, na namatay na si tatay. So, ibig sabihin, yung nanay may intensyon talagang makuha. Pero that's very clear sa paliwanag ni attorney. Attorney?
Miss Annie at saka Attorney Pablo, meron po talagang mga ganyan, no? Very exceptional naman kasi usually naman kapag nanay, talagang hindi mo matitiis ang anak mo. Pero may exceptions na minsan iniiwanan ng nanay ang kanyang sariling anak, papabayaan, pagkatapos kung kailan kailangan, doon babalikan. At pagkatapos kung ano pa ang dapat mapunta sa anak ay kukunin. So in this case, hindi po niya pwedeng makuha. Ang anak po ang may-ari ng mana niya mula sa kanyang tatay. Tama po ba, Attorney Pablo?
Opo, solo po ng pag-aari yon ng mga anak. Solo po niya na pag-aari yon.
Okay.
Walang karapatan magmana doon yung nanay niya.
Okay. Okay, attorney, halimbawa, magtatano yung nanay niya, gagawa ng halimbawa, gusto niya iharas, ano po, magsasampa ng kaso. Anong pwedeng isampa ng kaso ng nanay niya para doon sa bahay na yon? Okay, anong pwedeng gawin ng nanay doon, attorney?
Maaring ko na niya dyan, tinatawag na settlement of estate. Dahil kung halimbawa, sasabihin niya na community property yon. Halimbawa, sabihin niya na that was acquired through our during our cohabitation by my partner, yun nga ang tatay niya, at saka siya, at saka nanay niya. Yun siguro ang ikukuha niya na dahilan niya para makapag-file siya ng settlement of estate, para yung kung ma-consider yung community property, kung totoo yung sinasabi niya, eh hati doon ang anak niya at saka siya. Kung baka niya mapatunayan na iyon ay community property. Ibig sabihin,
Pero attorney, kailangan ipoprove niya pa yan sa court. Ano po? Ipoprove niya sa court.
opo.
Opo, ayan.
Ipoprove niya yan sa korte. That property was acquired not through na inheritance. Hindi inherit na tatay niya doon sa mga magulang. But it was acquired during cohabitation.
Oh. Okay. So, attorney, parang lalabas.
Okay.
Kung pwede pa rin magsampa ng kaso yung nanay, pero ipoprove niya yan sa court.
Yes.
Eh, kung hindi naman niya ma-prove sa court yan, ay talagang doon yan sa anak. Attorney, would you like to say something? Attorney Dot, thank you.
Oo, tsaka parang sinabi kanina doon sa facts ng case, eh nakapangalan na yata doon sa bata, no? At saka attorney ganito, okay, kasi nag-educate din tayo, no, ng mga nanonood po sa atin.
Oh, paano pa babawiin yon? Paano yon?
So attorney, ilagay naman natin sa ibang situation. If let's say yung nanay at saka yung tatay niya ay nag-asawa, okay? So kasal sila, tapos nagkaroon ng anak. Let's say, ibahin natin ang situation. Nagtrabaho sa abroad yung nanay, kaya hindi niya kapiling yung kanyang anak.
Kung mamatay ang lalaki at yung property ay binili nilang dalawa, then hati po sila. Tama po ba? Hati po sila nung nanay.
Opo, magiging po, community property ang kalahati po doon sa namatay at saka ang kalahati doon sa buhay.
Tama po ba? Okay.
Ngayon, pagdating doon sa kwan, hahanapin sino ang mga heirs nung namatay.
Okay.
Sino ba ang heirs nung namatay? Hahanapin yon. Unang-una, yung anak, heirs yun. Tapos yung surviving husband, heirs din yun. So ay yung share ng kalahati ng namatay, halimbawa yung babae namatay, ang share na hahatiin nyo ng tatay at saka ng anak niya. Pero yung kalahati ay solo na pag-aari yun yung surviving husband.
Okay.
Ganon po.
So yung sa case naman na sinasabi ni attorney, lalaki naman yung nabuhay, ang namatay yung babae. So ang mapupunta dun sa lalaki na naiwanan ay kalahati, pagkatapos yung kalahati, paghahatian rin, attorney, tama po ba?
Opo, paghahatian po ng tatay, surviving, oo.
Nung asawa, nung lalaki at saka nung bata. Opo.
Opo, opo.
Okay. Okay, surviving spouse at saka nung bata. So Miss Annie, klaro ba ha?
Opo.
Klaro na.
Napaka-importante po nung ganitong mga kaso.
Opo.
Klaro, klaro.
Yes.
Okay.
Thank you so much po.
So at this point, Miss Annie, papasalamatan po natin ang nag-explain po sa atin ang kasagutan sa question po natin ngayong araw na to, ang legal question po natin. Of course, we would like to thank the very, very reliable Attorney Pablo Agesta of the MCGI Law Center. And Attorney, we hope to have you again and again.